Si Heart Evangelista, siya yung tipo ng tao na ayaw niya ng may nagme-mentor sa kanya na she can stand alone bilang isang babae, fighter, warrior ng mga panahon ng una na I can stand alone on my own. I don't need anybody and I don't need men. Before, sunod-sunuran siya sa lahat ng mga tao. Itong kapang ito is takot ng mga nakaraan. Napakaraming fear, napakaraming cry, tears, and napakaraming mga bagay na gusto mong gawin pero hindi mo magawa noon. That meron kang love life, meron kang Chiz Escudero. Pero here, pinapakita mo na you are standing alone. You don't need anybody to show up na masaya ka. You don't need anybody to show up na makukuha mo ang isang bagay. Napakaraming pag-ibig. Ang talaga namang kapag pumasok si Heart ay talagang sincere, loyal, and halos ibigay niya lahat. Bakla kang magmahal, parang ganon. Yun naman, ang daming pag-ibig na tumalikod, natalikod, naging maluha, maging madrama. Ang dami, ang dami. Your past is so colorful. Para kang isang rosas na matinik. Okay na po, magbabasa ulit po tayo ng mga bituing, mga nagniningning na mga kilalang celebrity. Siguro mas maganda yung tawag natin eh, bituing maningning na mga artista. Ayan. Magbabasa po tayo again and again po. For ano po ito, entertainment video po ito. So, sana po ay mapanood ninyo at again and again. Ito po ay galing din po, kami po ang nag-search nito sa Google, so bahala na po kayo. Pero ang ano po namin is, ito po, magandang magandang babae siya. Kilalang kilala po siya ngayon dahil talaga naman pong nasa kasikatan, kumbaga peak niya ng pagmomodel. At napakaganda po niya. Isa siya sa mga hinahangaan sa larangan ng pag-aartista. Yung mukha niya napakaganda, maliit. Ang pangalan po niya eh, tsak alam na alam ninyo, si Heart Evangelista ang screen name niya. Lalo na kilala siya bilang Heart Evangelista. Pero sa amin pong pagre-research, research po talaga. Love Marie Payawal Ongpauco. Alam niyo naman mga Ongpauco, di ba? Mga business-minded. Siya ang napili kong tarot reading kasi ano eh, gusto ko yung mukha niya. Ganda, di ba? Tapos, yung pagiging, ano ba, curious na curious ako sa kanya kasi ang amo ng mukha niya. Again, inuulit ko po ito. For entertainment, ano lang po to, video reading tarot. Gagamitin lang po natin ito sa entertainment. Ayan. Heart Evangelista. Ako na po, since wala talaga naman siya, so ika-cut ko. Ako na magka-cut. 1, 2, 3. Heart Evangelista.
Wow! Si Heart Evangelista, siya yung tipo ng tao na on her own. Ayaw niya ng may nagme-mentor sa kanya na nakikialam. Sa ngayon ito yung sa ngayon nakatayo. Parang she can stand alone bilang isang babae. Para siyang isang fighter, warrior noong mga panahon ng una na I can stand alone on my own. I don't need anybody and I don't need men. Ganon, yun yung lumalabas dito sa tarot na to. May kapa siya. So, ang ibig sabihin ng may kapa, before, sunod-sunuran siya. Before, sunod-sunuran siya sa lahat ng mga tao. Ang kapa kasi is, nagsasign po siya ng nakaraan. Ang nakaraan niya ay sunod-sunuran siya sa lahat ng tao sa paligid niya. Ayan. Tapos, mapapansin niyo yung kapa niya, meron siyang red, another kapa. Ibig sabihin, ang daming natago sa kanya, ang daming mga bagay-bagay na, ang red po kasi is fear. Ang daming takot na nasa likod niya. Hindi ko alam kung ano yon, personal masyado yon, which hindi na natin dapat pangkalkalin. If ever, Heart, narinig mo ko, pwede namang ikaw mismo i-explain ko sa'yo at basahin yan kung like mo. Pero dito sa ating card, nakikita rito ang pinagdaanan mo. Itong kapang ito is takot ng mga nakaraan. Hindi ko alam kung bakit. Meron kang mga takot na dahil siguro sa edad mo noon at sa sitwasyon ng buhay mo, hindi mo mailabas kung sino ka talaga, kung ano ka talaga. Kaya you are under the may coat, may harang na ilabas mo ang pagkatao mo, ilabas mo ikaw. Ang alam ng mga tao, ikaw bilang artista, ikaw bilang isang maamo ang mukha, ikaw bilang isang masunuring anak. Pero hindi nila alam na beyond your looks, napakaraming fear, napakaraming cry, tears, and napakaraming mga bagay na gusto mong gawin pero hindi mo magawa noon. That is your past. Kaya naman siya red, may mga bagay na nag-try ka na talagang ilabas ang iyong gusto, iyong pagkatao, ikaw talaga. Kaya lang, kaya siya nandun sa kapa na yon. Again and again, sinasabi ko dito sa description na to, marami ka pang isinaalang-alang nun. Gusto mong lumaban, gusto mong magsarili, pero unang-una, mahina pa nun ang mga tuhod mo. Pero now, you are here, standing alone. I don't know kung bakit dito sa tarot pinakikita na you're standing alone. Hindi ko alam kung ano yon. Alam naman ng mga tao, alam namin na mayroon kang love life, mayroon kang Chiz Escudero. Pero here, pinapakita mo na you are standing alone. You don't need anybody.
to show up na masaya ka. You don't need anybody to show up na makukuha mo ang isang bagay. Kasi dito sa anong to, napakatikas ng iyong tayo. Ang ibig sabihin niya ay napatunayan mo na. Hindi ko alam, personal to. Napatunayan mo na na kaya mo. At sa lahat ng mga tao na feeling nila na nagsasabing, "No, you cannot, hindi, hindi mo pa kaya." Ngayon, ikaw mismo, napapatunayan mo dito sa tayo mong to na kaya mo ang mga bagay-bagay, kaya mong itayo ang sarili mong pangalan, kaya mong itayo ang sarili mo, kahit noon ang tingin nila sa iyo, you are stubborn, born to be stubborn, dating napaka, sa mga kakilalang kilala ka, lalo't pamilya mo, masunurin, mabait, pero nung ikaw na ang humawak ng iyong sariling, ito yon, destination to. This is your destiny, this is your life. Ito yung pinapakita mo na hinawakan mo na, oops, nasa tamang edad na ako, I can do whatever I want, I can manage myself, I can even manage my finances. Yan yun. Para ngayon ka lang, dito sa card na to, ang past mo ay puro fear, puro pretending, puro takot, puro what if, what if, what if. Pero ngayon, wala ka nang pakialam sa what if. You will do whatever you wanted to do, yun ang sabi mo. I can stand alone, I don't need anybody. Ayoko nang nilalagay nila ako sa isang hawla na para akong ibon na doon lang ako pwedeng umikot. Ngayon, I can fly wherever I want. Parang ganun to. Yan. Ito to. Heart Evangelista. At nga pala, makikita nyo doon na may bunga. Ibig sabihin, fruitful siya. Okay siya. Yung Heart Evangelista ngayon is mas okay kaysa doon sa Heart Evangelista noon. Ko alam kung bakit sinabi yon kay Heart. Wow! Napakaraming pag-ibig. <laughs> Pag-ibig ko ito. So, off the record, pero kailangan kong basahin. Napakaraming pag-ibig. Ang talaga namang kapag pumasok si Heart ay talagang sincere, loyal, and halos ibigay niya lahat. Kaya may infinity. I don't know, parang past life mo is ikaw ay isang mapagmahal na babae o birhen or something. Hindi ko alam. Kasi infinity. You are being guided by your soul. You are being guided by your past. Ibig sabihin, pagdating sa pag-ibig, wala kang kilala. All out. Ayan. Tapos, bakit nakataas? May nakataas dito. Para ka kasing lalaki. Ibig sabihin ng parang lalaki, alam mo yung para mapasaya mo, you will give everything. Kumbaga sa biro ang bakla, masakit, ano, bakla kang magmahal, parang ganon. Yun na yun. Yun ang definition nun, ha.
Kaya lang, bakit may mga swords? Kasi, na-appreciate, in fairness sa mga naging karelasyon mo, na-appreciate ka nila noon. Noon mo itong karelasyon na kahit naman itong present mo, na-appreciate ka nila lahat. Kaya lang, alam mo, eto nakita mo itong, laging may mga hadlang, laging may mga parang espada na pipilitin kang, ops, hindi, ayaw, parang ganon. Kahit okay, biglang magiging pangit. Pag hindi may hahadlang within your family, may hahadlang within yourself. Yung biglang, mismong yung lalaki, parang gusto ka niya hahawakan, which yun ang ayaw mo, ang hinahawakan ka sa leeg. Ayan. Yan, yan, yan. Kasi alam naman natin ang apelyido mo eh, at saka ang history. Kahit hindi ko yung basahin sa tarot na ikaw ay pinanganak with, parang alam mo yung silver spoon na naghirap maaari ang iyong mga magulang para maitaguyod ang negosyo. Pero dahil nandyan ka na, pinanganak ka na with silver spoon, yun ang mga tawag sa ang mga magulang ay nagsikap, ang mga lolo-lola ay may mga pamana. So, ikaw parang ganon ka na. Kaya lang, gusto mo, stand alone ka nga, yung hindi ka aasa. Napakabata mong na ano sa isip na hindi ito ang buhay ko, ang gusto ko ay nasa, hindi naman talagang tutok of tagumpay eh. Yung lahat naman tayo na gusto natin tutok ng tagumpay. Parang ang gusto mo rito mangyari, yun talagang kagustuhan mo, hindi yung sinabi lang ng magulang mo, sinabi ng lola mo, sinabi ng mga kamag-anak, o ganito gawin mo, o ganito gawin mo. Hindi yun ang gusto mo. Ang gusto mo yung ikaw mismo, yung ikaw, ako ang gusto ko, ito. Ito ang gusto ko. Walang po pwedeng pumigil, walang po pwedeng magsabing magdikta. Ayaw mo kasi ng dinidiktahan. Ayan, kaya ganyan. Ayan. Pero ang dami, ang daming pag-ibig na tumalikod, natalikod, naging maluha, maging madrama. Ang dami, ang dami. Your past is so colorful. Para kang isang rosas na matinik. Alam mo yun na nakakatusok ka. Kasi yung mga tao sa paligid mo, pinakikialaman ang mga taong nagmamahal sa'yo, which nag-end up for end of relationship. And sometimes, tama rin naman yung iba, pero yung sometimes, hindi. Kaya ang iyong love life, ang iyong pag-ibig ay naging madrama, parang pelikula. Ayan.
Oh, Heart. Huh. This picture, this tarot shown that you have to be careful. Hindi lang sa emosyon mo. Huwag kang pabigla-bigla. Huwag kang gagawa ng anumang mga side comment mo sa sarili mo na ikaw din mismo ang nagbabaon sa iyong sariling kalungkutan. Ay, doon sa tarot mo kanina, napakatatag ng dating mo. Pero dito, deep inside you, ang dami mong, ano to tarot lang to ah. Sabi nga, used for entertainment lang. Kaya lang, ewan ko bakit masyadong maano ang sinasabi ng tarot. Madrama or something. Nakikita mo ito, ikaw nakahiga, pagkatapos yung sa tiyan mo, ayan, tapos yung ulo, yung mata, and then yung parang nagnanumb ka. So, siguro, sa isang katulad mo, ito ay mga stress, pero much better na ingatan pa rin ang health. Kung po pwedeng magpunta ka sa doctor, lagi ka magpapa-check up, para mas maiwasan ang more biggest complication. You have to consult a specialist on your ano, yung sa katawan, pa general check-up mo kasi tarot ang nagsabi nito. Maaring in your tummy, meron kang hindi mo napapansin. So, health ito. At wag daw masyadong ano, yung tatlong nakatarak yan, wag kang masyadong tiwala sa lakas na meron ka. So, lagi mong papacheck upan ang sarili mo. Ayan. Oh, again and again. The back pain. Tapos, from dito, from the lower side of your torso or your torso is puso, di ba? Puso. From torso, yung sa ano, papunta sa pag-akyat. Yan ang dapat mong ipa-check up. Samantalang yung mga ugat-ugat mo naman sa paa, eh yung pagod lang, pagod lang to. Pero, yun. So, lumabas sa'yo yan. Hindi ko alam kung bakit. Sa ngayon, sa totoo lang, itong tarot card mo, you are happily living alone. Di ko alam. Di ko nakikita po yung mister mo. Ewan ko, di ko alam. Ba't di ko siya nakikita? So, for entertainment use lang to. Sinasabi dito na you are happy living alone. Di ko alam. Wala akong ibig sabihin. Wala rin naman akong alam tungkol sa ano, binabasa ko lang to. Napaka-happy mo. Tapos parang okay lang sa iyo ang setup. Hindi ko alam kung ano yung setup. Basta sa ngayon, yun eh, kasi ito, Set up ito. So, ikaw ito. Napaka-patience mo. Siguro may mga bagay na hindi mo maipaliwanag sa iyong partner na masaya ka, mas masaya ka ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Siguro hindi mo siya masyadong pinag-iisip, although na around siya. Kasi talagang ikaw lang nakita ng tarot. Ayan. May isang suitor, hindi ko alam. Pero hayaan mo na yan. Kasi ano to eh, entertainment lang naman. Ang dami mo palang nais pang marating, magawa. Pero alam mo, nalilinya ka talaga sa modeling. And napaka-artistic mo. O alam mo yung ultimong damit na luma na gagawan mo. You are born to be a designer. Creative designer. Ang creation mo ay pwedeng makilala ng mundo. Kasi ikaw mismo, oh, ang daming nandito, pero more on pagki-create, pagdi-design. So, ano mo yung talent of designing, tapos ay nasa modeling ka. Ang daming darating pang project sa'yo, ang daming trabaho kang tatrabahuhin. Ang problema mo na lang talaga ay ang time at ang health. Yun ang nandun kanina. Ha? Ma, okay. Pinipilit kong hanapin. Ano eh, parang ako na nag-iintriga eh. Sorry. <laughs> Kasi sa, bakit puro siya lang, siya lang, siya lang? Wow. May dalawang offer. Isang dito at ibang bansa. Hindi ko alam kung ito ay film or ito ay modeling. It's a big event which maaaring mag-venture ka rin into another sharing of business and stocks. Ito yan. Swerte naman. Sa ngayon, you are fighting with your own choice. Bakit fighting with your own choice? Gusto mo ngayon na nangyayari, which ang dami naman bumabatikos sa'yo. Etong mga red na yan, yan yung mga basher, yan yung mga negative ang tingin ngayon na, oh, bakit parang nag-iba si Heart Evangelista? Parang ang dami niyang inayos sa sarili niya. Which para sa'yo, achievement yun. Sa kanila, parang distraction na iba na si Heart. Hindi na siya si Heart. Mali. Para dun sa mga tao, di, syempre ako, nagbabasa lang ako ng tarot. So, ang babasahin ko ay kung ano sinasabi ng tarot. This is the right time and this is the right age para si Heart Evangelista ay maging siya. Matagal na siyang nakulong sa kung ano mang pagkatao meron ang binuo sa kanya. Ngayon, ito na yung right time para daw ay maging siya na. Totaling package na siya kahit ang daming distraction. So, ibig sabihin, nasa right path si Heart Evangelista. Let's support Heart Evangelista na lang kasi mahirap naman yung lagi natin kukontrahin ang kagustuhan ng tao. Eh, ang sabi dito sa tarot, ang tagal daw niyang nakulong sa image ng iba. Hindi ko alam kung ano yun. Or siguro sa kagustuhan ng iba, sa pagsunod-sunod niya, ultimo sarili niyang kaligayahan ay nawala na. So ngayon, ito yung time. Siguro mga 5 years na na ganun. At pabayaan daw natin. Ay, 5 years at 2, 4, 6, 8. Ah, 8 years na pala. 8 years na. 2, 4, 6, 8. 8 years na. So, hayaan na natin. Sa 8 years na yun, ngayon pa lang siya nag-grow. Siguro, 4 na taon siyang nag-grow na. Wow! In designing and in fashion, dyan, bukod sa pag-aartista, yan talaga. Sinabi rin kanina rito, may mga own creation siya na pwedeng makilala sa buong mundo. Kaya ipagpatuloy lang niya the art, the creation, the being designer, being model. Sisikat pa siya. And magkakaroon siya ng isang foreigner na talagang magiging diehard sa kanya. Kilalang tao, may katungkulan din. Pero na kay Heart niya kung tatanggapin kasi hindi ko nga nakita dito yung kanyang mister, pero hindi ko alam kung bakit. Hindi ko rin nakita, pero ang nakita rito, sabi nga ng partner ko, may walang ano, adlib, walang ano, kailangan sabihin mo lahat. Eh di sinasabi ko. Hindi ko nga nakikita dito yung partner niya. Pero may nakita ko dito na parating na isang foreigner na super rich. Ayan. Foreigner siya, super rich. Ang galing, no? Ayan. Uy. Choice mo naman to, Heart, kung ano man ang katotohanan sa inyong dalawa ng mister mo, choice mo to to hide in the public. Basta ang sasabihin ko nga sa iyo, maligaya ka ngayon kung ano man ang choice mo at happy ako para sa iyo. Let's support the woman of the world na kinaya ang stress ng mundo, di ba? Kinaya ang being alone, even you have everything, malungkot ka pa rin pag lagi kang nasa shadow ng iba. Yun ang nasa isip mo. Pero ngayon, nagagawa mo, gusto mo, masaya ka. Wala kang pakialam, basta yun ang gusto mo. Dun ka. Ayan. Tagal ka na rin naman nagdusay na nakalagay sa card eh. You are suffering too much for the extent of other.
Oy. Marami may mga project na tinatanggihan ka yata or hindi mo pa napapansin or hindi pa dumarating. Pero hindi, palayo eh, puro pa abroad. Ito. Malaking project ito. Hindi ko pa alam bakit parang sabi dito eh. Maaari kasing yung ganito is tinanggihan mo or dahil conflict siya sa other schedule mo or hindi mo pa ito natatanggap. Pero malaking-malaking project ito. Ayan. Parang mag-film ito eh, pelikula. Hindi siya modeling. Yung isa kanina, modeling. Itong isa naman is pelikula. Parang gagawa ka ng isang pelikula ng foreign movies. Ayan. Wow. Di ko alam kung anong bubuksan mong business. Pero ito ay magiging negosyo ng sa isang kilalang establishmento, mag-open ka. Isang negosyo, parating pa lang. Negosyo yan. Parang sa pampaganda eh. Yan ang lumalabas ito. Mga pangit na pagagandahin. Parang gano'n. Hindi ko alam. <laughs> Yan ang lumabas dito. Kasi mga nakatalikod, tapos nakayuko. Tapos ikaw with blade and with, so ibig sabihin, baka sa mga surgery, surgeon or something. Baka gumawa ka ng isang parang clinic, makisosyo ka, or parang basta beauty or mga products. Hindi ko alam. Yun. Heart. Stand by to eh. Which, andyan din si, ito, ngayon, dumating si sweetheart mo. Di ko alam, pero parang watch out lang siya sa'yo, nakatingin, tinitingnan ka lang, willing to give you naman everything, pero ikaw ang nag-i-insist not. Di ko alam kung bakit. So, ayokong ano doon. Wala akong pakialam doon sa mga ganon. Wow, kasi feeling mo, ops, bibigyan mo ko, and then, pasusunodin mo ko. Eh, ayoko na ng ganon. So, gusto mo, standing alone ka talaga na okay lang, basta pabayaan mo lang ako magawa ang gusto ko. I can support myself, parang ganon. Ayan. May, hindi ko alam kung ano to, renovation of house or bibili ka ng isang lupa na may ipapagawa kang rest house. Hindi ko alam ha. Wow. Puro maganda. Financially, parang ikaw ang mag-extend ng tulong. Hindi ko alam kung sino yung tutulungan mo, pero mag-extend ka ng tulong financially. Ayan. Sa isang taong malapit sa'yo. Hindi ko alam.
Mag-i-start ka na talaga ng negosyo. Puro negosyo yung nandito. Hindi ko alam kung bakit. Relationship goal. Masyadong private ang relasyon, pero may isang sasabog na chismis. Kapag ingatan ito, maaaring madistract ka or madistract ang sweetheart mo, si yung mister mo. Isang malaking chismis. Di ko alam kung ano ito. Parating pa lang yun sa'yo. Wow. Isang lalaki na napakayaman na parating sa buhay mo. Bukod pa kay Chiz, hindi ko alam kung sino ito. Coming pa lang. At ang tingin sa'yo ng iba ay fool. Kasi parang ang kwento ng buhay ay nare-reverse. Kung sakaling dumating man ito, ang taong ito, parang ang akala nila ikaw ay nagkasala or makasalanan. Pero let it be, it's your life. Darating pa naman yan or parating na. Or andyan na kasi nakaupo na siya. Mag-ingat ka ha, kasi ang past life mo, ikaw ay isang dating parang nasa simbahan. So, baka pag nagmahal ka, at the end, mag-isa ka pa rin. Ayan. Ay, kailangan mo nang patingnan ang health. Kinakailangan mong double check up sa iyong sarili and isang hindi ko alam kung sino to isang may edad na, hindi ko alam kung sino yung mai-stroke or karamdaman ito na pag napabayaan it may lead to pagkawala ng kanyang buhay. Matanda na siya. Oh. Ayan, matanda na siya. Kung nakataob kasi siya eh. Pero parang di ko alam kung lalaki ito eh. Ayan. So, hindi ko alam sa iyo lumabas. Ayan. Pag mga ganyan, i-pray na lang natin. Oops. One of your dream nangyari na, being a designer. Pero yung isang offer ng isang malaking sa pag-artista ito, parating pa lang. Tapusin ko lang. Ayaw matapos ng card. Kasi, wow. Mga dati mong, mga ano, kailangan heart ito ang sabi ha, kasi nga ang past life mo ay parang nasa simbahan or something in religion. Kailangan mo huwag kalimutan ang maging mapagpakumbaba, mapagbigay, at yung ang puso mo ay laging dapat down to earth kasi yun ang past life mo at sinusundan ka ng past life para maging maligaya ka. Ayan.
Wow! Huwag ka na mag-alala, Heart. This is your time to shine. Maraming problema, pero yan ay lahat malalampasan. Ang health lang ang kinatatakot ko kasi laging lumalabas dito ang sa health. Bye-bye! Magpaganda lalo ikaw at sa bagay, huwag mo pansinin ang sasabihin ng iba kasi nakita ko ang emptiness mo noon. Pero ngayon, you are standing talagang straight, masaya ka ngayon. So, bye-bye. Sana naririnig mo ito. Kapag may mga tanong ka, pwede mo akong i-comment. Sasagutin kita. Ay, proud na proud ako. Bye-bye!